Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Oo. Noon guys, sinubukan ko magtrabaho ng 6 na taon. 6 na taon talaga ako nagtatrabaho. Wala akong nagawang mga accomplishments sa aking bahay. Tapos may sweldo ako noon, akong nagawa sa aking mga sahod before hanggang nagkakasakit ako. Kaya stop ako sa pagtrabaho kasi ayaw na ng asawa ko na trabaho pa ako uli. Kaya ngayon guys, nag-repair-repair ako sa bahay ko. Nung nakaraang taon, ito ang nagawa kong terrace. Ngayong taon na to, 2025, ito na naman. Ako lang mag-isa ang gumagawa nito guys. Yan o. Semento na. Nakasemento na yan. Noon pa. Tapos, pinutasan ko na lang. Nalagyan ko ng poste, dalawa. Tapos yan, ready to bubong. 'Di ba? Hindi ko akalain guys na magawa ko yan ako mag-isa. Ako lang mag-isa ang gumagawa niyan. Pero mayroon akong na helper na, ayan po, ang tinatawag namin sa Bisaya, yan, damba. Ang damba ang tinatawag ko niyan. Yan ang tagahawak doon sa kabila. Sa kabilang kanto, sa poste, yun ang tagahawak doon. Tapos ako dito. Yan. Yan ang ginagawa ko para mayroon akong katuwang. Ako lang mag-isang gumagawa niyan. Kahit dito sa isa kong terrace na natapos na nung nakaraang mga 2 taon, ako din ang gumawa niyan. Ako lang mag-isa. Hindi ko akalain na magagawa ko pa yan. Kasi nung panahon na nagkasakit ako, akala ko na yun na ang talaga ang katapusan ko. At saka mayroon pang kahoy na marami natitira. Gagawa naman ako ulit ng mga kwarto dyan o di ba kaya mga kubo-kubo doon sa likod. Doon sa likod ng aking isang bahay. Yan po yung mga ginagawa kong mga pampapawis sa aking katawan. Ayan po yun guys. Oh. Tapos yan. Yung mga manukan na yan, yung kubo ng mga manukan, ako pong gumawa niyan. Saka yung fence niya, ako din gumagawa ng manok ko. Yan po. 40, 30 plus na po yan. Tatlong inahin po ang naglimlim. Mga tag 20 plus yung itlog na nilimliman niya. Ano doon? Isang tawag ko lang yan. Ayan, oh. Kumpul-kumpul na agad. Yung iba hindi pa doon, oh. Kasi, oh, diba? Yan lang guys. Dahan-dahan lang tayo sa buhay. Kaya mahal kasi yung mga ano no ngayon pang bayad sa mga helper o kaya ng magtatrabaho. Eh, kaya naman natin, di tayo lang gumawa kasi para makatipid tayo. Kaya nasa isip ko kasi na kung kaya ng ibang tao, bakit hindi natin kaya? Tao din sila, tao din tayo. Kaya kung ano ang makakaya ng mga tao, ganun din ang makakaya natin. So hanggang dito na lang po guys. Maraming po salamat sa iyong panonood. Babus mga amigo.